Good evening guys. Ah, kaya pala tayo ng tanghapunan guys. Ito lang din guys, yung adobong manok. Ayan. Yan po guys, adobo natin yung manok. Ayan. Tsaka, kain tayo guys. Kain tayo. Kaya, hindi ko na hiniwalay ito guys. Ano ko lang sa kanin kasi masarap naman talaga yung sabaw nito guys. Ito. Ah, unang subo sa inyo guys. Mm. Sarap ng sabaw. Pero may ano, yung ano ito, yung alam niyo to, di ba? Yung puwit ng manok. Di ba pinakain natin sa, aywan ko lang, nakaranas ako nito, di pinakain kami sa tatay, tatay ko, di pinakain sa amin to. Ewan ko lang, masarap pala ito ngayon. Tikman ko eh. Hmm? Masarap pala. Kaya pala sabi ng magulang ko dati, bawal ka anak. Kaya pala masarap pala ito. Oh. Hmm. Hmm. Napakasarap. Pati sabaw. Ito.